Papunta nga kami ng baryo para mamigay nga ng mga invitation card para dun sa birthday nga ni nanay. Hinatid nga kami ni Lembot, yung bunso ko nga ang kapatid, papunta nga dun para hindi na nga kami maglalakad. Tawa nga kami ng tawa habang pasakay nga kami ng motor kasi kay Mary Jane pa lang talagang sakop niya na nga yung upuan. Eh dalawa pa nga kami ni nanay na sasakay. Buti na lang din kamo at medyo malaki din nga tong motor nga ni Lembot kaya nagkasya din kaming tatlo. Apat nga kaming magkakasama at sinalin nga pero nauna na nga siya dun sa baryo at aantay na nga lang nga kami.
Maganda rin pala eh. Akala ko maliit lang.
Bago nga kami makarating nga ng baryo, meron kaming isang bahay na dinaanan nga dito. At iniabot na nga ni nanay yung invitation para nga sa kanila. Sa birthday ng pasobre lang tayo. <laughs> Ngirit-ngirit.
Mm.
Punta kami dito kasi
Nagbalik na baga so.
Inisa-isa na nga namin na maibigay yung invitation sa may mga pangalan din. Kapag hindi naman nagawa ng invitation, binibili na lang namin na pumunta na nga lang nga sa bahay kasi nga birthday nga ni nanay.
Habang namimigay
Bigay nga kami, meron ding nagbigay sa amin nga ng balimbing. Ang O A ko nga sa part nga na to kasi nga piling maasim yung kain ko pero ang totoo medyo matamis yan at hindi talaga siya maasim. Mga kapatid nga ni tatay yung mga nagawan nga nila na rin nga ng invitation. Then yung ilang mga kamag-anak din at mga kaibigan. Huli na nga naming nabigyan ng invitation card si Papay Imyon, yung kapatid naman ni tatay na panganay.
Sabi nga ni
Kuya Lito, yung anak naman nga niya na kahit umuoo nga daw yung si Pay Imyon, eh, walang kasiguraduhan na pupunta nga siya kasi nga hindi naman siya sanay sa mga ganong okasyon nga at mas gusto na nga lang nga daw nung nakatambay lang nga sa bahay kaysa daw nag-iikot-ikot nga dito sa lugar nga nila. Tapos nga naming maipamigay nga lahat, bumalik na nga kami sa bahay. Naglakad na nga lang nga kami at hindi na nga kami nagpasundo kay Lembot kasi nga apat nga kami, sigurado namang hindi rin kami kakasya kasi sa motor. Kaya mas pinili na lang talaga naming maglakad. Saka malapit lang din naman yung nilalakad, tatawid ka lang naman ng palayan. So yun nga yung pinaka-shortcut na daanan nga nila dito, papunta nga ng baryo. Kabalik nga namin dito sa bahay, naabutan nga namin sila Michael, yung mga kapatid ko ngang lalaki at saka yung mga pinsan ko. Nagiinuman nga sila. Marami ngang dalang Alfonso kami galing nga ng Manila. Sabi nga ni nanay dapat daw hindi Alfonso yung binili.
Kasi mas prepare talaga ng mga tao nga dito, lalo na yung mga kababaihan na kaibigan nga ni nanay. Ang iniinom nga nila ay yung gin. Kasi para daw sa kanila hindi nga yun masakit nga sa ulo. Then kinahaponan naman parang mga alas dos or alas tres. Pupunta nga kami ng bayan para bumili nga ng mauulam namin ngayong gabi. And yung iba pang kulang na hindi nga nabili nga sa Manila na gagamitin naman sa pagluluto. Dahil nga may sasakyan, isinama nga namin yung mga pamangkin ko nga, yung anak nga ni Michael na tatlo.
To.
Kasi gustong gusto daw nga nilang sumakay nga ng van.
Lo.
Pagdating nga namin ng bayan nga ng Banwa, sa simbahan nga kami nagpark kasi wala rin namang mapaparkingan nga sa gilid nga ng kalsada. Para na din kasi makita nga ni Ate Maggie, pati na rin nga ni Kuya Bito, yung, yung simbahan nga na isa sa mga sikat nga dito sa Caramoan.
Da.
Sabi ko nga kay nanay, hindi na nga ako sasama mamalengke.
An.
Silang dalawa na nga lang nga ni Mary Jane, pati nga ni Tita Tess. Kasi nga ako na lang yung magbabantay nga ng mga bata. So yun, pag-alis nga nila nanay, nagpicture-picture nga ako dito. Tinanong ko nga sa Ella kung kaya nga niya akong picturean. Sabi niya oo naman daw. Kaya tinuruan ko nga siya kung ano nga yung gagawin. Tagal din nga kaming nag-antay kila nanay dito bago nga sila nakabalik.
Gawin.
Nakakuha si Javier ng bulaklak binibigay niya sa akin kasi favorite ko raw ang yellow.
Oo nga eh, nakuha ko doon eh.
Oo. <laughs> Ang sweet naman ni Javier. Binigyan niya ako ng yellow na bulaklak. <laughs>
Flower naman yun eh. Flower naman. Napunta ko doon.
Maya-maya nga nagchat nga sa akin si nanay na abangan na lang daw nga namin sila sa grocery kasi ando na nga daw sila. At hindi na nga sila dadaan dito nga sa simbahan at yun na nga yung sinabi ko kay Tito Orly. Bata ng Bicol, di na magreklamo. <laughs>
Nanay, tabi ako sa'yo.
Hola. Bale, tale. Mm. Yan na, mga pinamili nila. Oh, ito, ano ito? Kaya lang, nakalak ata ito eh.
Nakabili ako ng ano, pamaypay.
Paano ba? Ah. Ayan, sa ilalim. Kinagabihan nga, maaga na ding nagkatay nga ng baboy para mas maaaga na raw mahiwa-hiwa. Mga alas tres kasi dapat nila ng madaling araw kakatayin nga yung baboy, pero mas inagahan nga nila dahil nga medyo malaki yung baboy kaya marami talagang hihiwain.
Mga
Itong gabi nga, bago nga kami magsipagtulog, tumulong na rin kaming maghiwa nga ng mga panangkap.
in.
Dito na din nga kami sa mga gulay nga nag-focus.
Dito
Nagpatulong na din nga ako sa mga bata habang nainom nga sila. Inom para may pampalakas.
Wala na, bukas kasi yan eh. Pero may bibili daw eh.
Hindi pa rin ko. Bibidyo ako muna sila doon. Si M C M, Bino. <laughs> Dito sila. Dito na mga paghiwa ng mga baboy.
Yes, matik na yan. Oh, what's up, oh? Magandang gabi, Madlang people!
<laughs> Huwag na to. So yan guys, hanggang dito na lang po muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!